Anong ganap sa mundo ng showbiz? Umuugong ngayon ang usap-usapang may espesyal na namamagitan kina Janella Salvador at Klea Pineda. Sa press conference ng Open Endings sa Shangri-La Mall noong 3 ng Setyembre, diretsang tinanong si Janella kung sila na nga ba ni Klea. Sagot niya, “What you see is what you get,” na tila kumpirmasyon na nga sa matagal ng haka-haka.
Oh, kayo na ba?
Ayun.
Feeling ko, hindi ito yung tamang venue to talk about personal matters.
Ay, gusto ko yan!
Pero kung ano yung nakikita niyo, Yun na yun.
Yun na yun.
And para lang maging klaro, sabi ko kasi magsasalita ako at the right time. Ito na yun. Hindi po ako part ng breakup. Hindi po ako third party. I'd like to exclude myself from that. And ayun lang. Kung ano yung nakikita niyo, yun na yun.
Gano'n ka kasaya ngayon, Janella? <laughs> Gano'n ka kasaya? Hindi mo sinagot.
Nakikita niyo naman kung gaano ako kasaya.
Glowing. Oh. <laughs> Thank you so much, guys. Ayan na, tinanong ko na.
Sana happy na kayo.
Oo, siya nagsabi.
Sana happy na kayo sa answer namin.
Ay, Klea. Oo, super happy. Kasi si Kuya Alan, si Tito Alan, gusto pa daw dagdagan, no? Klea, ikaw naman daw.
Ano ba tanong?
Si Janella kanina puro salita. Ikaw naman daw.
Oh. Anong tanong ba?
<laughs> Bakit nag-blush ka? Nag-blush siya!
Mainit sa venue.
Oh my gosh, siya yung nag-blush!
Ano ba yung tanong?
Are you together?
Right now, we're all physically together.
Diba?
Yes! Thank you for saving me, Jess! I love you!
Hindi pwede copy-paste.
Kung ano ay nakikita nyo online or kahit saan, yun na yun. Basta masaya kami.
Gusto namin mag-focus sa film muna.
Yeah!
Film muna tayo. Film muna tayo.
Gusto ko yun.
Bago pa ang pagtitipon, namataan pa ang dalawa na magkahawak kamay bago sumama para sa group photo sa East Atrium. Aminado si Janella na siya ay very happy ngayon. Samantala, sinabi ni Klea na mas naging malapit sila ni Janella habang ginagawa ang pelikula. Inamin din niyang may mga pagkakataong silang dalawa lang ang magkasama sa mga lakad. Matatandaang natapos noong Hulyo taong 2025 ang 3 taong relasyon ni Klea sa dating kasintahan na si Catrice Kierulf. Tuloy na nga kaya ang love story nina Janella at Klea sa totoong buhay?